Uh, nag nagyayaya na um, nagyayaya na umuwi. <laughs> Nagyayaya na umuwi. Ayaw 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 niya lang ano. Um, gusto na pong umuwi, nagyayaya na pong umuwi. Uh, nagsawa na sa kakatingin ng horse, ng ng baka, ng yung baboy ramo. Nagsawa na. Uh, gusto nang umuwi siguro. Gugutom ka na? Hungry na? Hungry? Gutom?
Winner.
Uwi na tayo. Okay, uuwi na kami guys. So, tingnan mo. Um, teka lang, nasaan yung susi natin? Ako, kinuha. Nasaan, nasaan yung susi? Saan mo nilagay? Saan mo nilagay yung susi? Malaglag ka dyan. Malaglag ka. Ay ka lang. Sit down ka lang, sit down ka lang. Tapos, oh, gusto mo pa yung cow.
Ikaw. Oh no.
Oh, nasaan yung, oh, nasaan yung cow?
Ikaw. Doon ka.
Ha?
Doon.
Oh. Umalis, umalis na yung cow. Nagpunta na lang sa ma mami niya. Mag, ano na yon, mag, opo.
Biya bate. Di.
Pupunta na sa, uwi na.
We are.
Uwi na, uwi na, uwi, uwi na rin tayo.
Okay.
Okay. Okay, diyan ka lang. Sakay ka dyan. O yan, oh. Yee, nakasakay sa do. Sa anong aking bebe, ang pogi-pogi guys, ah. Uh, uwi na tayo.
Okay.
Okay. Oh, appear, appear. Hmm. Sabi mo, sabi mo sa viewers natin. Bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye viewers. Dali. Ayan, sabi mo din, no, no. Bye-bye viewers.
Bye-bye.
Bye-bye po. See you, see you next vlog namin. Mag, magyoyo. Eh, dali. Bye-bye. Sabi mo, kiss, kiss mo, kiss mo, kiss, kiss.
Bye-bye.
Mm.
Mwah.
Mwah.
Bye-bye.
Bye-bye viewers. Bye-bye po. Ayan. Uwi na kami. Hindi na.
Window.
Uwi na kami. Uwi na si Bryce. Okay. Okay guys. Hanggang dito lang po. Uh, God bless and peace bomb sa inyong lahat. Ina inantok lang aking baby.